Hello guys, yan, nandito tayo ngayon sa may patawid ng district. Yan. At kakaliwa tayo dito sa lugar na ito. Mag-update tayo ngayon guys dito sa may Open Canal.
Yes!
Yon. At tingnan natin yung ginagawa ngayon dito sa may lugar na ito ng Daang Hari Extension Road. Dito sa may Open Canal. Yan na ngayon ay hindi na Open Canal kundi close canal na. Yung kalsada guys dito ay palagi naming nadadaanan. Pero ngayon ay merong mga pagbabago dito sa kalsada na ito. Yan, medyo traffic pa rin sa lugar na ito. Kanina walang traffic eh. Ngayon ay matraffic na. May mga ginagawa na kasi ngayon dito si Maynilad. Yung kanyang binakbak na kalsada dito ay nilalagyan na nila ng kalsada. At kanina nga nung dumaan ako, hindi ko lang nabidyohan, sila ay nagbubuhos dito. Yung kabilang gilid nun ay meron ng kalsada. Tingnan natin maya-maya kapag nandoon na tayo sa malapit din sa kanilang binubuhusan at yung kanilang ginagawa. Ingat-ingat lang po sa ating pagmamaneho, lalo na sa araw na ito, talagang laging maraming sasakyan ngayon, maraming naggagala. Yan. Saan kaya sila pupunta? Parang nag-uunahan. <laughs> Parang ang dami ng sasakyan ngayon. Sobra. Dahil ba may sahod na mamaya?
Nice!
May pera? Panggala?
Oh no!
Kaya ang dami ng sasakyan. May sahod na. Ganyan talaga pagka araw ng <clears throat> may sahod. Pagka tumapat ng 15 o kaya 30 o 31 ng Sabado at Linggo, pagka tumapat dyan, Biyernes pa lang magkakasahod na yung mga empleyado. At dahil sahod, marami ngayong nagagala. Uy, sino yun?
Ganda ng motor na yun ah. Akala ko si Pangulong Duterte na yun ah. Napagala dito ah. <laughs> Joke lang. Katulad kasi ng kanyang motor.
Nice.
At ayan nga, kapag ka araw ng sahod ay asahan nyo na na maraming gumagamit ng mga sasakyan. Dahil maraming panggasolina, gamitin muna ang sasakyan. Dahil maraming panggala, may panggala. Ay, mamaya nang uwi ng bahay, gala muna. Yan yung parang nagiging senaryo palagi. At mapapansin niyo yan guys talaga pagka talagang araw ng sahod. Pansinin niyo po yan kahit saan lugar dito sa atin. Basta sumapit yung 15 o 30, tumama yan ng Sabado at Linggo. Tapos Biyernes pa lang, may sahod na. Ay asahan niyo na po yan na laging matraffic. Mas matraffic po yan kaysa sa mga ordinaryong araw. At ito guys, ito yung ginawa ng Maynilad no, na nilagyan ng pipe. Ito nasa kanan. At pansamantala, nilagyan nga muna nila ng espalto yan. Pero ngayon, dito sa may kanan, paglampas nyo dito sa may subdivision na ito, ay yan na, sinasamento na po yan, kinakalsada na. At salubungan po yung kanilang ginagawa dyan, dalawang lane.
Yes!
At kapag ka naman dito sa pinuntahan natin, kung mapapansin nyo, dalawang lane din ito. Yan, may kasalubong pa nga tayong truck. Kahit itong kanal na ito ay ganito, two lane din po yan. Diba? Salubungan pa rin yung mga truck. At ganun din niya sa kanan na yan. Pagka po natapos yan, ay two lane yan. Papunta dito sa may Malagasang flyover. Ayan guys, at yung kalahati ay may semento na. At itong kabila naman ay binubuhusan na rin nila. Antay-antay na lang po tayo kung kailan padadaanan ang lugar na yan. Dahil siyempre may araw po yan eh. Kung kailan padadaanan. Bukod yung sa design niya at bukod naman sa approve ng DP kung pwede nang padaanan. Kapag ka na-transfer na po nila, padadaanan na po na rin nila yan.
Sa banda rito nga ay dito na tayo papasok. At doon sa lugar na yon, 2 lanes na yung kanilang ginawa. At yung mga nasamento na nila dito ay hanggang dito sa lugar na ito, yung malapit na dito sa tulay na maliit. Ah, ito pala ito. Sa may poste lang pala, sa may poste. Malayo pa pala dito sa tulay na maliit. Yan guys, hanggang dito pala. Yan. Kung mapansin nyo, parang mas mababa yung kalsada na yon kaysa sa tinutuntungan natin ngayon. Yun po ay katapat na ng kalsada dito sa may kanal na tinakluban na ngayon ay kanal highway na. Yun po yung katapat niya. Yan. Kaya po kung mapansin nyo, parang mas mababa. Yun po talaga, pinantay siya dito sa may kabilang kalsada. Yun. At ito nga, ay malapit na tayo Tomas dito sa may Malagasang Flyover. Ayan. Ito na. Yun, no. Kung mapansin nyo guys, meron pa diyang ginagawang kalsada o daan dito sa may kanan. Hindi pa lang po yan natatapos dahil yung mga papunta talaga sa ilalim ay dyan talaga dadaan sa may kanan na yan. Pero hindi pa po yan natatapos. Gawa nga po na nagbabaon pa rin ng pipeline yung Maynila dito sa may bandang dulo niya sa may ilalim. Yan. Pero dyan po talaga yung magiging regular na daan kapag ka natapos na yan. Yung mga pupunta sa ilalim, pupunta ng bayan, ayan, dyan po sila dadaan. At ito na, nasa flyover na tayo. Yun.
Yes!
Ang gandang daanan. Sarap, walang traffic. Yahoo! Yan guys, yan yung magiging tapat ng kabila. Yung sa may kanan. Yan yung magiging katapat na labasan. Yan po naman yung pasukan doon sa loob kapag kakanan sila papunta dito sa may papuntang LTO. Dito sa lugar ng pagbaba nyo dito sa may flyover ng Malagasang, eh, may mga pagbabago na rin dito syempre. Nandito yung nilalagyan na nila ng ano, ng Nakalimutan ko yan, yung ginagawa dyan sa gitna na yan. Yung lagayan ng halaman sa gitna. <laughs> Nakalimutan ko yung tawag. Yun. Ito, yung sa may gitna po na ito. Yan, nilagyan na nila ng Center Island. Yon, Center Island, guys. Pasensya na. Medyo nagloading. Ayan yung Center Island. Lagayan ng halaman sa gitna. At ayun nga, yung lugar na ito ay malawak na guys. 3 lane dito, 3 lane din sa kabila. Bale 6 lane siya. Malawak. At guys, pagdating dito sa may lugar na ito, sa may intersection na ito, ito ay magkakaroon ng rotonda. Napansin niyo yan, meron diyang bilog na pintura. Paikot. Ito ay isang magiging malaking oval sa lugar na ito para hindi na magkaroon ng traffic dito. Yan, sa lugar po na yon, magkakaroon po yan ng isang oval. Nilagyan na po nila ng pintura yan para sa kanilang gagawin. Pero siyempre sa ngayon, hindi pa po nila ginagawa yan dahil kapag ginawa na nila yan, eh, wala naman dadaanan na iba. Tatapusin muna siguro yung nandun sa galing sa road widening ng Malagasang Boulevard Road papunta dito. Pagka nakakalsada na siguro lahat yon, ay pwede na. Pwede na nilang simulan. Pero sa ngayon ay hindi pa na nila sisimulan yung paggagawa ng oval. Meron lang siyang nakadesign na para gawin na isang oval sa lugar na yon. At ito nga yung magiging tawiran ni Calax, itong lugar na ito. Yan. Kumbaga tatawagin ito na Open Canal Interchange sa lugar na ito. Pero dyan sa may bandang kanan, nandiyan po yung magkakaroon ng toll gate. At sa lugar na ito guys, dito sa may paglampas ng Shell, intersection ng San Benito. Yan. Ito ay kanila ng ginawa. Ito na sa may kaliwa. Yan, sa may kaliwa natin ay kanila ng sinamento. Yan, ginawa na nilang kalsada. Yon. Kalsada na po yan.
At para mabawasan na yung traffic dito. Nagkakaroon na kasi ng traffic dito sa may intersection na ito ng San Benito. Dahil nga ito ay malapad na daan. Tapos pagdating din ay parang magiging single lane na lang siya. Gawa na rin poste. O, may poste. O, tapos yan pa, yung sa may kanan na yan. May nakaparada. Minsan ay may mga bumibili dito sa may construction supply. Nandiyan na parada. At saka nandito nga yung ano, isang outpost ng Gentry. Pero pansinin nyo guys, dito sa may kaliwa ay ginagawa na rin yan. At kapag ka naging malawak na ito, medyo gagaan na yung traffic dito. Marami lang kasing kumakanan dito sa lugar na ito. Kaya nagkakaroon ng traffic katulad niyan. Ang iba kasi ay pakanan, tapos nagkakaroon ng traffic doon, pakaliwa naman, nagkakasalo-salubong doon. Nagiging single lane. Tapos yung nandito sa lugar na ito, ang lapad din ng kalsada, pagdating din sa intersection na yun, magiging single lane din. Kaya ngayon, ay winidening na nila, ginawa na nila ng kalsada doon sa kabila, antay na rin lang para sa mga susunod na araw ay madadaanan nyo na yon. Hindi na magkakaroon ng ganyang ka-traffic sa lugar na yan dahil nga malapad na yung lugar ng intersection na yon. At ito nga pala guys, sa may kanan naman na ito, ito yung ginagawang SM Gentrias. Ayan, maganda na siya. Madami na siyang nagawa dito. Ayan oh. Ayan guys. Napakalawak na yan hanggang doon sa may likod guys. Gumagalaw na yung frame nila. Ito guys yung SM Gentry na ginagawa. Ayan. Yun. Apat na crane. Bali lima. Kasama itong crane na ito na kulay pula. Apat yung dilaw yun. Nagagalawan sila oh. Ito yung SM Gentrias. Ayan na yung nagawa. Ayan na. <laughs> Nagalaw isa. At yan nga guys, yung ating simpleng update natin dito sa Open Canal, Daang Hari Extension Road, papunta dito sa may Gentrias. Yan. At hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat muli sa inyong panonood. Thank you!